Ah, aba ka pala!
Hoy! Anong ginagawa mo, ha? Di ba sabi ko huwag mo sasaktan to si Chloe?
Talaga ipagtatanggol mo yan, Tay? Ako yung nasaktan dito, oh! Alam mo ba kung ano-ano pinagsasabi sa akin ng babaeng yan? Anak mo ko, Tay! Dapat ako yung pinoprotektahan mo!
Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo, ha? Mabuti si Chloe. Unawain mo na lang.
Grabe naman yun, Tay! Porket buntis yung kinakasama mo? Hindi mo nga inalam kung ano talaga yung totoong nangyari, eh. Yung, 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 yung babae yan, no? Arte-arte, akala mo na kung sino. Allergies, allergies ka pa.
Dami mo sinasabi. Di ba sabi ko sundin mo lahat ng gusto niya? Ha?
Oh. Okay ba sa'yo itong bahay na to?
Oo naman, ang laki-laki pala. Di mo naman sinabi sa akin, ang laki ng bahay mo.
Siyempre naman. Surprise sana kita eh. Tsaka huwag kang mag-alala. Magiging uh, sa'yo na rin to.
Talaga?
To.
O, Tay, sino yan? Ba't may babae dito? Bagong katulong natin?
Na. Hindi. O ba? Si Chloe. Eh, nabuntis ko eh. So dito na siya titira.
Ano? Eh, Tay! Kakamatay lang ni Mama? Tapos may nabuntis ka agad?
Ako ba naman?
Tsaka, tignan mo yung itsura niyan, Tay! Halos kasing edad ko lang!
Ayaw mo ba nun? May bago kang nanay, tsaka isa pa, mas fresh at mas bata.
Ano mas fresh ka bata? Eh, mukha ka ng tuyo!
Hoy! Sumusobra ka na! Tsaka wala akong magagawa. Desisyon ko to.
Eh, Tay! Sigurado ka ba sa desisyon mo na yan? Hindi mo man lang naisip si Mama, Tay. Ano ka ba naman? Tsaka tingnan mo yun, Tay, oh! Parang kung saan-saan mo lang napulot.
Ikaw, sumusobra ka na, ha?
Tsaka,
Kung ano nang pinagsasabi mo, ha? Wala akong magagawa. Kailangan mo sumunod sa akin. Kalimutan mo ako, tatay mo.
eh, pinapaalala lang naman kita, Tay. Tsaka concern ako sa pamilya natin. Kung sino-sino na lang na tao pinapasok mo dito.
Wala na nga kasi nanay mo. Ano, bubuhayin natin? Ano gagawin ko?
Eh, hindi ko siya gusto, Tay, eh. Tingnan mo sa itsura, hindi matino.
Hindi ko naman kailangan ng approval mo, ah.
Eh, bakit anak mo ako? Kinakailangan mo rin ng approval ko. Kung gusto ko yung tao, hindi.
Kaya nga anak ka, di ba? Matuto kang sumunod sa tatay mo.
Huwag kang sumagot-sagot, ha? Hindi kita kinakausap. Huwag kang sumabat. Hindi ka parte ng pamilya.
Manahimik ka na! Huwag mo sinasagot-sagot to si Chloe, ah. Kung anong gusto niya, yung sundin mo.
Narinig mo naman, di ba?
Pasensya mo na yan ako ah. Eh, spoiled ng nanay niya eh.
Naku, huwag mo alalahanin yun. Sanay na ako sa mga ganun.
Paano? Gusto mo ba pakita ko sa'yo yung kwarto?
Sige.
Halika.
Ano naman yan ang init-init dito sa bahay? Marimar? Marimar! Ano ba? Hindi mo mabubuksan yung kwarto mo? Hoy!
Ano ba? Ano ba nangyayari sa'yo, ha? Ba't namubulabog ka?
Gusto ko lang naman palakasin mo yung aircon kasi ang init-init dito sa bahay. Isa pa, hindi ako pwedeng pagpawisan dahil may allergies ako. Kanina pa ako nangangati, oh! Ano? Tititigan mo lang ako? Hindi ka gagawa ng paraan?
Ang kapal naman ng mukha mo magreklamo dito. Hoy, tatandaan mo ha, nakikitira ka lang.
Hoy!
Tsaka kung pinoproblema mo yung aircon, meron namang electric fan sa baba ha, pwede mo naman kunin.
Kaya ako nga inuutos sa'yo, diba? May karapatan ako. Baka gusto mo.
Ano ba sa tingin mo sa akin, ha?
Baka gusto mo, isumbong kita sa papa mo.
Eh di magsumbong ka! Wala akong pakialam!
Aba talaga naman lumalaban ka sa akin, ha?
Hoy, huwag kang nagfi-feeling donya dito, ha?
Hoy, bakla man! Bakit?
Nakikitira ka lang dito! Tandaan mo, hindi ikaw yung asawa ng tatay ko. Alam mo, isang malaking pagkakamali na tumira ka dito kasi gagawin ko miserable yung buhay mo. Akala mo ba hindi kita uurungan?
Kala mo ba urungan kita? <laughs> Diyan ka nagkakamali, Marimar. Tsaka isa pa, buntis ako sa tatay mo. Kaya may karapatan ako dito!
Ayun! Kaya ang lakas ng loob mo na magreyna-reynahan dito sa bahay.
Talagang malakas ang loob.
Kasi buntis ka. Ginagamit mo yung anak mo.
O bakit? Karapatan ko naman yun, di ba? <laughs> Ano, hindi ka susunod?
At bakit kita susundin? Ha? Ha? Sabihin mo nga sa akin, ano ba talaga yung tunay na pakay mo sa tatay ko?
Wala akong ibang tunay na pakay dahil nagmamahalan kami ng tatay mo.
Nagmamahalan? Sigurado ka ba? Baka naman mamaya, pera lang na tatay ko yung habol mo. Kasi gano'n naman kayo mga babae. Yung mga babaeng kagaya mo, yung mga babaeng mababa ang lipad.
Ah, ang kapal ng pagmumukha mo, ha? Sino ka para sabihin yan?
Ah, aba kapal!
Ay! Anong ginagawa mo, ha? Di ba sabi ko huwag mo sasaktan to si Chloe?
Talaga ipagtatanggol mo yan, tay? Ako yung nasaktan dito, oh! Alam mo ba kung ano-ano pinagsasabi sa akin ng babaeng yan? Anak mo ko, tay! Dapat ako yung pinoprotektahan mo!
Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo, ha? Mabuti si Chloe. Unawain mo na lang.
Grabe naman yun, tay! Porket buntis yung kinakasama mo? Hindi mo nga inalam kung ano talaga yung totoong nangyari eh. Yung, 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 yung babae niya, no? Arte-arte, Akala mo kung sino? Allergies, allergies ka pa.
Dami mo sinasabi. Di ba sabi ko sundin mo lahat ng gusto niya? Ha?
Tay, bakit ka nagagalit sa akin? Alam mo, simula nung dumating ng babae yan dito sa bahay, ganyan yan ang yung trato mo sa akin. Lagi mo na lang siya kinakampihan.
Sige, magkaganyan ka. At di mo magugustuhan yung gagawin ko sa'yo.
Bakit ay? Sasaktan mo ako? <laughs> Wow, tay! Nakakabilib ka na. Kakaproud ka. Alam mo, tay, hindi ka naman dating ganyan eh. Simula nung nakilala mo yung babaeng yan, nag-iba na yung trato mo sa akin.
Di ba sabi ko tumigil ka na? Ha? Ayoko na maulit to, ha? Sa susunod na gawin mo to, at saktan mo to si Chloe, papalayasin kita! Halika na.
Ano yan? Talagang hindi mo pa talaga sinalin yung kanin sa pinggan. Ano ba naman yan? Wala nang ulam? Inubos mo? Napakasiba mo naman. Alam mo naman na may mga tao pa ditong hindi kumakain, di ba? Alam mo ikaw, ang kapal din talaga ng mukha mo, no? Hindi ka man lang marunong mag-isip na meron pang kakain na iba.
Bahala magpara sa salita dyan. Basta ako, kumakain ako dito at nabubusog ako.
Tapatin mo nga ako. Mahal mo ba talaga yung tatay ko?
Ano ba namang klaseng tanong yan, Marimar? Kanina yung pagkain, tapos ngayon tatanong mo sa akin pabalik kung mahal ko yung tatay mo. Malamang, ano sa palagay mo? Magkakaanak ba ako sa kanya kung hindi ko siya mahal?
Alam mo, hindi ako naniniwala sa'yo. Alam ko naman eh, na hindi mo talaga totoong mahal yung tatay ko.
Oh! Ano naman ito, Marimar, ha? Ano naman naririnig ko?
Eh, paano ba naman, tay? Ang babae mo? Tingnan mo, oh. Nagugutom ako tapos inubos yung pagkain. Wala nang ulam.
Ano tawag mo dito? Kinalahati ko lang yung pagkain, dami mong sinasabi.
Ang sabihin mo, masiba ka.
Malamang, buntis ako, ang dami kong cravings.
Bakit? Ngayon ka lang ba nakakakain ng ma- pangmayayaman na pagkain?
Tama na! Okay? Di ba pwede magkasundo kayo? Tsaka Marimar, iwasan mo nga awayin to. Alam mo na ang buntis yan eh. Pag may nangyari dyan sa anak ko, makatama ka talaga sa akin. Ang dami-dami pagkain dyan sa ref, bakit di ka magluto? Alis ako ah. May asikasuhin lang ako. Dito ka muna ah. Marimar, lahat ng pag-uutos nito ni Chloe, sundin mo ah.
Ayoko sinasagot-sagot mo yan. Maliwanag?
Madilim, tay. Nagdidilim ang paningin ko sa babaeng yan.
Umayos ka.
Alam mo ikaw, ang dami mo kasing sinasabi dyan eh. Kung sinusunod mo na lang yung tatay mo, hindi kayo magkakaproblema. Tsaka isa pa, pwede ba? Ikuha mo ako ng tubig. Ngayon na! Bago pa uminit ang ulo ko.
Tubig? Tubig lang pala eh. Magantay ka.
Bilis! Uhaw na uhaw na ako, oh! Magkukuha lang ng tubig, ang tagal-tagal pa!
Ayun o. Tubig.
Talagang inuubos mo yung pasensya ko eh, no? Anong karapatan mo na pagbuhusan ako ng tubig?
Bakit? Ha? May karapatan ako. Kasi walang hiya ka.
Mas walang hiya ka! Kala mo ba deserve ko yung ginawa mo?
Ah. Yun ang kaya mo? Ha?
Bakit? Hinahamon mo ba ako, Marimar? Sige! Ilabas mo yung galing mo!
Pasalamat ka. Kasi kahit papano, may respeto pa rin ako sa kapwa ko. Alam mo, ito tatandaan mo ha. Isaksak mo dyan sa kukote mo na kahit kailan, hinding-hindi kita matatanggap at hinding-hindi kita ituturing na bagong asawa ng tatay ko.
Bakit? Anong akala mo? Matatanggap din kita? Kung hindi ka lang anak ng tatay mo, matagal na kitang pinalayas dito!
Ah, ma'am. Ano bang kaguluhan?
At sino ka naman?
Ako po yung katulong dito eh.
Nagdala ka pa talaga ng isang salot dito? Kaparehas mo pa? Kauri mo?
Hoy, wala kang karapatang pagsalita ng ganyan yung katulong ko ha. Alam mo, ikaw sumusobra ka na eh. Pasalamat ka, may natitira pang respeto sa sarili ko dahil kung hindi, kinalbo na kita.
Sa sarili mo? Bakit? Tingin mo ba kailangan ko ng approval mo para lang irespeto ko tong linta na to? Nakauri mo pa? Parehas kayong salot sa lipunan?
Oh, ma'am, oh, inaaway ako.
Ano ba yung nakakadiri kayong dalawa?
Hoy, hindi kami nakakadiri oh. Mas nakakadiri ka. Kasi,
Pwede ba manahimik ka? Nakikisali ka pa sa usapan namin. Ano ba ang bag mo dito?
Sige, ipagpatuloy mo yan. Mamaya, pagdating ni Papa, isusumbong kita na pati yung katulong namin, pinagdiskitaan mo. Makikita mo yung hinahanap ko.
Bakit? Sino ba yung nagsimula? Hindi ba ikaw naman?
Bakit?
Nananahimik ako, kumakain ako. Kala mo naman paniniwalaan ka ng tatay mo. Sige! Subukan mo!
daldal ka ng daldal, tabingin naman yung bibig mo. Saka ka magsalita pag maayos na yung bibig mo.
Tama na, Francesca. Hindi mo kailangan banatan yung babaeng yan.
Yes, baby.
Ah, ma'am.
Alam mo, hindi lang ito yung unang beses at huli natin pagtutuos. Dahil hindi hindi kita tatantan, pasalamat ka. Nandito yung katulong ko. Dahil ayaw ko nakikita niya na nawawalan ako ng respeto, lalong-lalo na sa'yo. Buisit ka. Tara na.
Buisit! Panira ng pagkain.
Oh, umiiyak ka.
Eh kasi yung anak mo tsaka yung katulong mo, pinagtulungan nila ako. Di ba, baby ko yung anak mo, tapos wala man lang silang respeto sa akin dito.
Ano?
Kumakain lang naman ako kanina tapos pinagtulungan nila akong dalawa.
Asan ba si Marimar? Marimar! Marimar!
Oh, bakit tay? May problema ba?
Anong bakit ha? Anong ginawa mo?
Ay, anong ginawa ko? Oh? Wala akong ginawa, tay. Ito yung may ginawa sa akin.
Mangangan ka pa? Pinagtulungan niyo akong dalawa ng katulong mo! Parehas pa kayong bakla! At sanib puwersa pa talaga kayo!
Ano, ha? Sinisiraan mo na naman ako sa tatay ko. Ano, may kapal talaga ng mukha mo, no?
Tumigil ka na, Marimar! Ilang ulit ko ba sasabihin sa'yo, ha? Natingilan mo to si Chloe! Buntis siya, no? Di mo ba naiintindihan?
My God, tay. Talaga nagpapaniwala ka sa sinasabi ng babaeng yan? Ano ba, tay? Matauhan ka nga! Nagpapauto ka sa babaeng yan, inuuto ka lang yan!
Alam mo, sumusobra ka na eh. Dami mo sinasabi!
Ano?
Ah, sir. Wala pong kasalanan si madam kasi nakita po kasi si ma'am.
Ikaw isa ka pa!
Sinampal niya po si madam eh.
Ba't ba nakikialam ka rito, ha? Usapang pamilya to, umalis ka nga!
Bakit mo, lagi mo naman kinakampihan yung babaeng yan? Alam mo, tay, tingin mo ba kung nabubuhay pa si nanay? Magugustuhan niya yung ginagawa mo sa akin?
Wala na yung nanay mo!
Yan na nga, tay eh! Wala na si nanay! Alam mo, sobra ka na eh! Sana hindi na lang si nanay yung namatay! Sana ikaw na lang!
Sobra na!
Sir, huwag niyo na bang ginaganyan si madam? Kahit ganun po, anak niyo pa rin po siya eh.
Alam mo, di ko alam kung bakit nagkakaganyan ka eh. Ha? Simple lang naman hinihiling ko eh. Respetuhin mo si Chloe!
Bakit ko rirespetuhin yung babae mo kung hindi niya naman ako rirespeto? Yung babae mo yung walang silbi, walang utak, walang utang na loob! Walang respeto yan! Kahit kailan hindi ko matatanggap yan!
Pasensya ka na. Ewan ko ba kung ano nangyari sa baka niya. Sige na. Halika na. Magpahinga na tayo.
Ah, ma'am, kayo na lang po tumawag kay Ma'am Marimar ha. Ito po yung susi. Kasi po, simula po yung pumunta yung babae ng tatay niya. Lagi na lang po sila nag-aaway.
Sige na, Ceci. Ako nang bahala sa kanya.
Sige po, ma'am. Trigger.
Ceci! Ceci! Ceci, pasok na ako, ah! Ceci! Ceci! Kain na tayo.
Wala akong gana.
Balita.
Huwag ka munang magulit ngayon.
Ceci naman eh. Ilang araw ka nang di nalabas ng kwarto. Ceci! Sayang, nag-bake pa mo na ng favorite mong cookies.
Talaga? Yung paborito kong cookie?
Siyempre naman, Ceci. Alam ko naman may problema ka kaya nag-bake ako eh.
Yung brown cookie?
Brown cookie!
Yummy cookie?
Yummy! Meron din pinkish cookie.
Big cookie?
Big cookie!
Asan?
Nasa baba eh. Tara.
Sige.
Oo naman, syempre. Konting tiis na lang, huwag ka mag-alala. Di naman alam niya ni Marlon na pineperahan ko lang siya at once na makuha ko yung pera, tiba-tiba tayo dun. Magsasama na tayong dalawa. Oo. Akong bahala. Tsaka, uto-uto naman yun si Marlon eh. Sinabi ko na yung anak ko galing sa kanya. Eh, hindi niya alam, ikaw yung ama. Bobo talaga. Oo. Kaya konting tiis na lang ha. Sige. Mamaya lang tayo mag-usap. Baka dumating yung baklang anak ni Marlon. Bye!
Sinasabi ko na nga ba, Ceci, matagal na nang niloloko yung tatay ko. Hayop siya! Napakabruha, napakawarka niya. Sabi ko na nga ba, hindi totoong anak ni tatay yung pinagbubuntis niya kasi may lalaki siya, tapos pera lang yung habol niya sa tatay ko. Walang hiya siya. Hindi ko palalampas ito. Kinakailangan malaman ni tatay to.
Oops! Kalma, Ceci. <laughs> Bago ka mag-truth reveal, may plano ako.
Ano ibig mo sabihin? Ano?
Ako bahala.
Napaligo na ako. Teka. Ay! Ang kati! Ah! Ang kati! Ano? Ah! Hiya! Hoy! Marimar! May may kasalanan eh. Sinasabi ko na nga eh, pakana nito eh!
Bakit di ba? Nilagyan lang naman namin ng sili yung panty mo. Makati ka, di ba?
Pagsisisihan niyo itong ginawa niyo! Isusumbong ko kayo sa tatay niyo!
Talaga?
Kati!
Ha?
Ang kati ng kinait ko! Ah!
The sharp cheese! Ay, naku, sobrang anghang ng sili na to.
Kati!
Natanggal niya almoranas sa kifi niya.
Saktong-sakto yan kasi sobrang kati niyang babae.
Ah!
Bagay lang yan sa'yo.
Aray!
Anong nangyari dito, ha?
Yung mga anak ko, pinagkaisahan na naman ako, nilagyan pa naman ng sili yung panty ko!
Ano to, Marimar? Ha? Hindi tama yung ginagawa mo! Nakakasakit ka na eh!
Hindi tama, Tay? Ha? Tingin mo ba gagawin ko sa kanya yan nang walang rason? Alam mo ba na may lalaki yan at hindi mo totoong anak yung dinadala niya?
Hoy, huwag kang sinungaling! Ano pruweba mo?
Eto. Hmm. Ayan, Tay. Nahuli namin siya. May kausap siyang lalaki at sinabi niya na pineperahan ka lang niya. Pineperahan ka lang niya, Tay. Pera lang yung habol niya sa'yo. Tsaka hindi mo totoong anak yung dinadala niya.
Ano to, Chloe, ha? Sige, magpaliwanag ka.
Alam mo naman na sinisiraan ako ng mga yun eh. Ano ba naman kung inedit nila yan, di ba?
Ano? Magdi-deny ka ba? Ha? Ayun yung ebidensya, oh!
Sabi ko naman kasi sa'yo, Tay, na nung unang beses ko palang nakita yung babaeng yan, mukha palang hindi na mapagkakatiwalaan. Kaya yan, mabuti na lang talaga, Tay, at nahuli ko siya. Dahil kung hindi, patuloy na lang tayong lolokohin.
Hindi ako makapayag dito. Pananagutan mo lahat ng ginawa mo.
Teka pa, baka pwede naman natin pag-usapan to, ma.
Anong pag-usapan ba? Ha?
Sige na! Makakaalis ka na!
Baka pwedeng bigyan mo pa ako ng
Na, narinig mo naman, di ba? Umalis ka na. Wala ka ng lugar dito sa bahay. Dahil sampid ka lang.
Se...
Baka baka gusto mo, kalad ka rin pa kita.
Ceci, baka gusto ulit ng sili.
<laughs> Gusto mo ba? <laughs>
Sige na! Umalis ka na at hintayin mo yung kasong isasampa ko sa'yo!
Makati!
O, Ceci, paano? Tapos na ang mission ko. Alis na ako, ha?
Ingat ka, Ceci, ha. Maraming salamat. Salamat dito sa Sally, ha. Sabi ko naman kasi sa'yo, Tay, na nung una pa lang, dapat naniwala ka na sa akin. Tingnan mo yung nangyari, di ba? Buti na lang talaga. At hindi siya umabot sa to the point. Nahuli na ang lahat.
Kaya nga anak eh. Patawarin mo ako ah. Kamo, sa susunod, hingin ko na yung opinion mo pagdating sa, sa ganyang mga bagay.
Oh, ayan, Tay, magagalit ka na naman sa akin, kakampi ka na naman.
Hindi na. Paano? Puntahan ko muna yan at sasampahan ko ng kaso yun. Hindi ako makakapayag na ganun-ganon, lulukohin lang ako.
Hindi ka man lang magsusorry sa akin.
Nag-sorry na ako, di ba? Kiss.
Ayoko, Tay. Sige na, Tay. Puntahan mo na yung kaso mo at masampa na yung kaso mo sa polis.
O, sige na. Bulol ka eh.
<laughs>
Ganyan!
Kwento natin to, sabay tayong tumawa sa kiss.